Dahil uso na naman ngayon ang swimming, tara puntahan natin ang paraiso na tinatawag dito sa may Bachelor Natividad, Pangasinan. Feeling hot na hot ka na ba?
Opo.
Hot na hot na?
Opo. Gusto na pong maligo sa malamig na tubig.
Feeling hot na hot ka na ba?
Opo, hot na hot na po, very.
Feeling hot ka na ba?
Sakto lang po.
<laughs> Dahil nga mainit ang panahon, naisipan kong magpunta sa may Paraiso, Natividad, dahil hindi ko pa napupuntahan yon. Kaya try natin. Samahan niyo ko na mag-explore sa lugar na yon. Let's go! Dito nga pala ito sa may Bachelor East, at pagkarating mo sa may bungad ay mayroon kang babayaran na entrance fee worth 20 pesos ang isa. And then, diretsuhin mo lang, makakarating ka na din sa Paraiso. Ayan, kaya biyahe muna tayo.
Ang nadarama ng aking puso.
And nandito na kami sa may gate ng Paraiso. Dito naman may nagbabantay para maningil ng entrance fee and parking fee ng inyong mga sasakyan. 10 pesos per head ang entrance and 10 pesos din ang parking fee.
Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman, di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Araw-gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa ating nagdaan.
Guys, perfect ito sa mga naiinitan, sa mga feeling hot na hot diyan. Grabe, ang lamig ng tubig.
At ako ay pagbigyan, kailangan ko at tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging Ganun na lang ang isa't isa.
Guys, kung gusto niyo ng nature at murang liguan, pumunta lang kayo dito sa Paraiso Bachelor Natividad, Pangasinan. Super lamig ang kanilang tubig dito. As in, super. Tang maiibsan ang init ng inyong nararamdaman. <laughs> So, now, until my next vlog, bye!
Sana'y iisa ang kulay, sana'y wala.